Hello mga kabatang helmet. So ito, mabilisan lang to. Ito yung mga ganap ni Mayor Leni Robredo ngayong Tuesday. And ito, meron na namang naligaw ha. Itong si Sarah Dizon, ayan o.
What?
Sabi niya, wala kaming pake.
What?
Wala din naman kaming pake sa'yo, Sarah. At kung wala ka talagang pake, eh bakit ngaw-ngaw ka ng ngaw-ngaw, comment ka ng comment dun sa mga post regarding kay Mayor Leni Robredo. Ito, tumahimik ka na lang, Sarah Dizon, di ba? Wala ka man palang pake. Wala kang pake kung ano nangyayari sa lipunan, wala kang pake kung may korupsyon, wala kang pake kung may mga magnanakaw sa paligid, wala kang pake. Pero kung kay Mayor Leni ka lang walang pake, eh wala rin kaming pake sa'yo, di ba? Baka mamaya nga, Sarah Dizon, isa ka pa sa mga pumipila sa mga paayuda o mga palugaw, di ba? Nakakahiya naman sa'yo. Siguro laki ng ambag mo sa lipunan, no, Sarah Dizon? Ay, oo, malaki ang ambag mo dahil isa ka sa mga troll, di ba? Nagtutroll ka, nang babash ka, kaya malaki ang ambag mo rito sa lipunan para lalong malugmok ang bansang Pilipinas. Isa ka dun, Sarah Dizon, sa mga pangmalakasan na dahilan kung bakit palubog na palubog na ang bansang Pilipinas. Pero mga kabatang helmet, good vibes muna tayo. So ito yung mga ganap ni Mayor Leni Robredo ngayong Tuesday. And basta kung nagustuhan mo ang video to, huwag kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para lagi ka updated sa lahat ng mga ina-upload po namin ni Bichuga Pers. Patikim pa lang to. And mega love shoutout po doon sa pinadala natin ng 500. So nagbigay tayo ng 500 kahapon mga kabatang helmet dito sa mga kababayan natin na lumalaban ng patas sa buhay. Mga nag-online selling sila, nag-live selling sila kahapon sa TikTok. And napadaan nga tayo dun sa live nila. So nagpaabot tayo ng 500 pesos para dun sa mga taong totoong lumalaban ng patas sa buhay. Sana ay naging tulong yun para maging puhunan nila dun sa mga paninda po nila. At syempre, papasalamat kami sa inyong lahat mga kabatang helmet kasi kung di dahil sa inyo, sa hindi nyo pag-skip ng ads, sa mga pa-members nyo, sa mga super chat, super thanks, and basta sa lahat ng mga nanonood, malaking tulong yun para madagdagan yung funds natin para dyan sa mga random people na binibigyan natin ng tulong. So, sa ibang natin na binibigyan ng tulong or nabigyan ng tulong, hindi na natin kailangan pang videohan pa or you know talaga. <laughs> English yan. Hindi. Hindi na natin kailangan pa i-post sa social media. Pero, syempre, documented yan lahat. Pero, hindi ko na talaga pinopost kasi, syempre, mas magandang tumulong ng, ano yun, ng tahimik at palihim. Palihim talaga. Mas maganda kasi yung mga bagay na hindi na natin parang i-flood pa. Or yung tipong sinasabi sa SOCMED. Mas okay na yung tumulong tayo ng tumulong, diba? Pero ayun nga mga batang helmet, kaya naman ito nabanggit ko regarding sa binigyan natin ng 500 kahapon kasi nagpapabati sila. Kaya may love shout out kila Miss Yana and sa buong mga nagtitinda ng mga damit sa TikTok. Kaya maraming maraming salamat. Ipagpatuloy nyo lang yan at saludo kami sa inyo dahil lumalaban kayo ng patas sa buhay, di kagaya ng mga magnanakaw dyan. So ayun mga batang helmet, basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi kami sa buhay ng helmet din ng Booking Tips. Getting better every day. God bless everyone. Bye!